Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang uh, gagabay po sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Makakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa espiritual, physical na karamdaman at lahat ng panggamot na mga orasyon dito po lamang tutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Tanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan, manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyo mga ginagawang mga kabutihan at pagkakaloob sa inyong lahat ng siksik, tiktik at umaapaw ng pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Berlindo Palisok, Mike Tayo Commented, Shirley Oroyora from Bicol, Ryan Labisti, Unix Bin Nadine, Geraldo Jimenez, Arnel Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, uh, Robin Montanilla, Marlon Huyuhoy, Joel Rosario, Pakagat ng Dilim, A B C Commented, Janice Rolio, Arnel Riano, Pantaleon Bubis, Roldan Buo Commented, Albion Puod, Andong Kurogi, Tani Janan, Robin T V, Kuldo T V, Robin Montanilla, Rons uh, Marcelino, Ronald Sator commented, Adil Ladra, J S B, Yamasia, Triple E commented, Mister Ramos.
Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay uh, orasyon, sakit sa ulo at lagnat po. Kung kayo po ay inuubo, nilalagnat, mataas ang lagnat po ay napakabisa po ito na aking ibabahagi sa inyo. Uh, magdasal po ng isang Ama Namin, luwalhati, at isunod po yung orasyon po. At lagyan po ng susi ng uh, sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Dadasalin po ito ng uh, isang Ama Namin, luwalhati. Dasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad mapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. Luwalhati, luwalhati sa Ama, Anak, ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon pakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung uh, orasyon po na uh, sakit sa ulo at lagnat po ng tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Datam umo buskombil sa baot. Datam umo buskombil sa baot. Datam umo buskem, buskombil sa baot. At lagyan po ng susi po. Uh, sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Ibulong sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente o ikaw ang uminom. Kung kayo po ay may trangkaso, lag-, nilalagnat po kayo, uh, kahit sa sino pong pamilya nyo po, uh, napakabisa po itong orasyon na po ito. Subok na subok na po ito panggamit sa uh, kon po, uh, nilalagnat at inuubo, uh, sobrang ubo. Pwede rin pong uh, kumuha po kayo ng uh, oregano po. Alam niyo po oregano. Uh, ipatong niyo po sa kanin lamang po ng konti tapos ipigain niyo at ibuga po niyo itong orasyon na to. Ibuga po niyo ng tatlong beses po doon sa may katas ng oregano tapos inumin po. Napakabisa po ito na orasyon po. Uh, kaya ibabahagi ko po sa inyo na para magagamit po niyo kung inuubo po kayo.
Dapat nyo malaman po na napakabisa po itong orasyon na to na galing po sa Diyos Ama na nagagamit po sa araw-araw. Kung sino po yung inuubo, kahit bata pa o kwan po, ito po. Pwede rin pong i- kwan po ito, i po sa ininom yung gamot na halimbawa uminom kayo ng gamot, ito po ibulong nyo po ito, tapos iipon nyo ito para lalong bumisa po yung gamot po. Alagay nyo po ng, sa pangalan ni Jesucristo taga Nazaret. Halimbawa, pag uh, binulong nyo sa isang basong tubig, iipon nyo ng tatlong bisis po ito. Tapos isa, isunod nyo po yung susi ng isang bisis lamang po. Para uh, sa pong bumisa po yung ating ginagawang mga ritual po pagkuhan. Yan po ang orasyon po. Sana po uh, pakaingatan po at i-share nyo po sa iba para malaman nila na may orasyon ganito. Napakabisa po itong orasyon na to. At ang umubos kong bill sa baot. Tatlong beses po, usalin po. Uh, sana nagustuhan nyo po ang aking uh, video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sa pag uh, kunyo po, uh, pag-subscribe po, pag-like and share. Sana po huwag po kayo magsawa mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tatanungin ko po napakalaking utang loob sa inyong lahat. Ay po.